Mga kapit lovers, magandang araw sa inyong lahat and welcome na naman sa aking channel. Ang topic natin ngayon ay papakita ko sa inyo mga kapit lovers ang ginawa ko na hack or paraan para makatipid sa ating mga alagang aso sa pagpakain nila. So may bago akong idea paano makatipid. So nandyan lang sa inyo kung sundin niyo ba or hindi. Ito ang ginawa ko mga kapit lovers. Bumili ako ng dog food na mumurahin lang. Ano to? Soy ni dog food. Mga nandyan yata sa 70 per kilo or 75 ba yun? So, ganito ang ginawa ko dahil dati yung dog food na binili ko ay tag 135 yata ba yun? Yung Nutrichang at saka yung iba abot ng 150. So ito siya 70 lang. Alam naman natin na pag ganitong klaseng dog food, tinitikman ko na to, iba talagang lasa. Di katulad yung mamahalin na may lasa siya mga kapit lovers. Pero sa aso ko na may skin allergy, mamahalin to. Ano to? Ang brand nito, Vitality. Ayan. So, hiniwalay ko lang yung aso ko na may skin allergy. Mamahalin talaga yung sa kanya, yung hypoallergenic mga kapit lovers. Ang ginawa ko mga kapit lovers, bumili ako ng ganito, yung wet na klaseng dog food. Ano to? Nabili ko to sa Shopee. Mura lang sa Shopee. Kung makabili kayo nito sa mga pet supply or sa mga vet clinic, may bili to ng 140. Sa akin mga kapit lovers, yung mumurahin ko na dog food na nabili, haluan ko nito. Na pag-isipan ko na makasave ako sa ganitong paraan mga kapit lovers kaysa bumili ako ng mamahalin dahil minsan yung mamahalin na dog food, di ko hinaluan ng ganito. Tapos minsan rin di nila uubusin. Lalo na itong isang aso ko na malaki. So di niya uubusin. Pero ngayon, ito mumurahin na nabili ko na dog food. Nung una, hindi pa ako naka-idea. Ganun pa rin, ayaw nila talaga dahil siyempre pag mumurahin, iba talaga ang lasa kaysa mamahalin. So naisipan kong haluan ito mga kapit lovers. So yun, mubra. Gustong gusto na nila mga kapit lovers. So nakatipid ako. Dahil ang style ko sa paghalo nito, kaunti lang yung ano, yung papaamoy lang nila ba. So ganito ang style ko mga kapit lovers, papakita ko sa inyo. So ganito ang ginawa ko mga kapit lovers. Ito siya, ano, Dalawa kasi ang binili ko. Ito siya, nilipat ko nito. So, ganyan. Kaunti lang, ano, halo ko, magpaamoy lang, ganyan lang. Yan. Ganyan lang ba? So, makatipid ako nito mga kapit lovers. Linta, linta, linta. Linta, no. Makatipid ako nito. Ayan, ganyan lang kadami ang ihalo ko. Yan. Ha? Yan. Oh. Di ba? Ito, hindi ko haluan tong para sa aso kung may atopic dermatitis mga kapit lovers. Dahil dito, ano, sinubukan ko, nangangati siya. So, kailangan talaga niya yung hypoallergenic rin na ganitong klaseng pagkain. So, ganun lang ang style ko mga kapit lovers. Ito, tingnan nyo, di ba? Kaunti lang ang nilagay ko. Yo, di ba? Oh. Kaunti lang nilagay ko. So, para lang may maamoy sila na or pampalasa lang sa ganitong klaseng dog food dahil mumurahin to. So makatipid ako nito dahil ano kasi, ano lang to, yung 70 mahigit na klaseng dog food plus nabili ko sa Shopee na ano ba yun? Hindi abot ng 100 yun dahil may vouchers. Pero kung bibili kayo sa mga pet store or sa mga vet clinic, mga nandyan to sa 130 or 140. So makatipid din tayo kaysa bumili tayo ng dog food na 150 or 135 ba na klaseng dog food. Minsan pa hindi uubusin nila yung dog food na ibibigay natin tapos mamahalin pa. So ito ang bagong na idea ko para makatipid ako sa aking mga alagang aso mga kapit lovers. Ibigay ko to kay sa isa ko aso maliit. Kino! Hindi mo ha. Yan, kumakain sa mga kapit lovers. So ito ang dalawa, ibigay sa aso ko. Tara, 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 tara. Kami! Kat, ligi kita. So, doon ko pakainin sa labas ng mga kapit lovers para pagkatapos nilang kumain, tatae sila doon. Kat, lika! Kat! May kat! Ting! Nana. Nana. Dali ka! Kat! Dali na. Tingnan niyo mga aso ko mga kapit. Ganito siya ka-excited pagkain.
Ito sa'yo, Kat, oh. Yan. Oh. Ito siya ang sinasabi ko sa inyo na mapili, mga kapit lovers. Dati, hindi ito mapili ngayon. Pili na. Sit. Yes. Yan. Antayin niyo mga kapit lovers. Ubusin niya ito. Dati, binigyan ko ng ganyang klaseng dog food. Tapos, di pa ako naka-idea na haluan ng wet na pagkain nila. Yung wet dog food. Di niya maubos. So ngayon, kaya na niyang ubusin yan. So tingnan niyo mga kapit lovers, oh. Inubos. Dati, di niya ubusin yan. Yan, di ba? So yan ang sabi ko sa inyo mga kapit lovers na bagong paraan ko para ako makatipid sa pagpakain sa aking mga alaga. Ito ang problema ko sa aso na ito mga kapit lovers. Dati, yan. Ganyan talaga ang style niya. Na hindi niya uubusin. So, ang ginawa ko, dagdagan ko na naman ng panghalo to na wet dog food. Yan, ang naghintay. Oh. Alam na niyang dagdagan ko. <laughs> So, yan. Ibigay natin, oh, nadagdagan ko na yan. Dati, yung di ko pa na idea na may halo ako na wet na pagkain nila, yung wet dog food. Kung may maiwan siya na dog food sa pagkainan niya, kunin ko na yan, ibabalik ko na sa lagayan. So ngayon, dahil may panghalo na ako, yan, uubusin na niya mga kapit lovers. Tapos dati, yung dog food na binibili ko, mamahalin yun. Kahit anong brand, basta di talaga uubusin. Yung unang pagbigay, mga abot ng 1 week, kaya pa nilang uubusin yan. Kaya pa ni Lawrence, Lawrence ang pangalan nito eh, na uubusin niya. Pero katagalan, kung magsawa na, di na uubusin. So ganun ang style ko dati. Pero ngayon, kahit mumurahin yan, di niya ubusin. Dagdagan ko lang ng, or haluan ko lang ng wet dog food na gustong-gusto niya. Ubusin niya yan. Ayan mga kapit lovers. So may natira pa rin na kaunti. So buti na lang. Kahit may natira, at least maliit lang ang natira mga kapit lovers. So ganyan ang style sa aso na to mga kapit lovers. Dati pa to. Kaya mapili tong aso na to. So ang gagawin natin, ibalik na lang natin to sa lagayan niya.